Sir Javier? Verse seven. At uh, let us start. Sa verse six. Ito po yung huling sulat po ni Pablo kay Timothy. Chapter four, verse six. For I am, for I am now ready to be offered. Malapit na po yung sentensya kay Pablo. Death penalty po si Pablo. For I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. Verse seven, I have fought a good fight. Makita po niyo yung mga pangungusap na yan. Nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. I have fought a good fight. And the next, I have finished my course. I have kept the faith. Lahat tapos kay Pablo. Pero ang magandang sinasabi ni Apostol Pablo dito ay yung nakipagbaka siya ng mabuting pakikipagbaka. At uh, tapos na ang kanyang pakikipagbaka, ready-ready na siya doon sa death penalty na kanyang hinaharap. Pagkatapos o bago ito binanggit ng Apostol Pablo ang deklarasyon ito kay Timothy na umikot ito sa mga iglesia po ng mga Gentiles, churches, ay may nauna pong mga salita kay Timothy galing kay Pablo. Sa First Timothy po tayo. Bago ang kanyang deklarasyon, natapos na ang kanyang laban, ganito po ang sinasabi po niya sa First Timothy chapter one. Ito ang pakiusap. Ito na rin po yung utos ni Apostol Pablo kay Timothy. Verse eighteen. This charge I commit unto thee, Son Timothy. Ito ay ayon sa prophecy na ibinigay kay Timothy. According to the prophecies which went before on thee, that thou by them, doon sa mga prophecies na naibigay sa iyo, that thou by them mightest war a good warfare. Yung mga naibigay sa iyo, Timothy, ay makipagbaka ka ng mabuti dyan. six twelve, yung aklat din po ito.
Halos magtapos na po si Apostol Pablo sa unang sulat niya kay Timothy, chapter six, verse twelve. Fight the good fight of faith. Yung mga mga nauunang mga salitang ito, malalaman. Makipagbaka ka ng mabuting pakikipagbaka sa pananampalataya. At doon sa Second Timothy chapter four verse seven ay noong huling sumulat na si Pablo, tapos na yung kanyang laban. At nakipag, nakipagbaka siya ng mabuting pakikipagbaka sa pananampalataya. At yun yung utos ni Pablo sa leader na ito, na kung ano yung kanyang tinanggap, ay doon siya makipagbaka. Walang, walang pakiusap ito si Apostol Pablo na hindi nauukol doon sa pananagutan ni Timoteo na ibinigay ng mga witnesses sa kanya. Brethren, pakinggan nyo yung aking sasabihin sa inyo, brethren. Para sa, para sa kanila, itong leaders na ito, para sa kanila, ano man ang ibinigay ng Diyos sa kanilang trabaho ay ibinibilang nilang laban. Malinaw po yan. Tapos na ang laban ni Apostol Pablo, pero bago ito nagtapos, may pakiusap si Apostol Pablo. Ayon doon sa ibinigay ng Diyos sa iyo, doon ka makipagbaka ng mabuti. Makipagbaka ka. Ibinibilang ng mga lingkod ng Diyos na ito na anumang tinanggap nilang trabaho sa Diyos, malaki man o maliit, isa itong pakikipaglaban. Brethren. Kaya naman po, ibinibilang ko rin sa panahong ito, yung mga pananagutan natin na yan, angkinin na rin natin na dito tayo makikipagbaka. Tatapusin po natin ito. Sinasabing laban ito. Ito isang laban na dapat harapin ng mga mananampalatayang pinagkalooban ng, ng mga dakilang responsibilidad. Walang parte sa katawan ni Kristo na walang pananagutan o responsibilidad. Kaya kung walang bahagi o member sa katawan ni Kristo na walang pananagutan, lahat tayo ay lalaban. Amen? At itong laban na ito ay kailangan, um, ito'y laban na mabuti. Sinasabi ni Pablo, nakipaglaban ako ng mabuti. Ang sinasabi ni Pablo kay Timothy, makipaglaban ka ng mabuti. Yung mabuti. Good fight. Ang sinasabi ni Apostol Pablo, hindi yung may ka, kadayaang laban.
Meron kasi akong hinahanap na videos eh, na nakita ko sa mga sports, may mga laban na may halong daya. Doon nga sa boxing, eh, inuuumpok pa ito, yung tinatawag na head, headbutt para mabitak yung mukha ng kanyang kalaban. Iyon ay hindi mabuti. Kung minsan nga ito, ini-, iniuumpok ito, yan ay hindi mabuti sa boxing. Kamay lang kasi sa boxing eh. At sa espiritual naman po eh, may mga mananampalataya dahil binibilang ko nga. Yung may mga mananampalatayang binigyan ng responsibilidad, hindi nakikipagbaka ng mabuti. Magbigay tayo ng mabuting pakikipagbaka o magpakita tayo ng mabuting pakikipagbaka. Magpakita tayo ng mabuting pakikipagbaka. Huwag kang magpakita ng laban na hindi ito mabuti. Sabi ni Apostol Pablo, nakipagbaka ako ng mabuti. Sinasabi ni Pablo kay Timothy, makipagbaka ka ng mabuti. Dahil may mga mananampalataya, hindi nakikipagbaka ng mabuti. Totoo yan. May katusuhan silang tinatapos ang kanilang mga trabaho. Nag-apir na po ba tayo? Magpakita tayo ng mabuting laban. Dahil meron tayong pananagutan. Ipalagay natin sa ating buhay na ang pananagutan ito, pananagutan niyan, ay laban natin. Meron ka pa bang maidadagdag dyan, Pastor? Ang pakikipaglaban natin sa ating mga responsibilidad ay nagsimula nung matanggap na natin ang ating kaligtasan. Napabilang na tayo sa mga mandirigma ng Diyos na kailangan tapusin natin ang laban na ito. Bawat pananagutan, malalaki at maliliit, na ibinigay ng Diyos sa Light of Truth Ministry, dapat nating tapusin ito. Ilaban natin ito sa mabuting laban. Kaya tina-challenge ko kayo today, brethren, magpakita kayo ng mabuting laban. Huwag kayo magpakita ng pangit na laban. Yung bang nanglalamang tayo sa, habang nagtatrabaho tayo doon sa pananagutan natin ay may katusuhan tayong ginagawa. Hindi mabuting laban po yan. Light of Truth Ministry ay isa sa mga sundalo ng Diyos na lumalaban ngayon sa panahong ito. Nagsimula na rin ang laban ng Light of Truth Ministry nung ito ay Naparehistro na tayo, two thousand one yata po ito, ano? Nagsimula ang gitgitang laban. Close fight na laban ng Light of Truth Ministry. Ang dami na na nating na, na-encounter na hadlang ng mga laban na ito. Sa pagitan natin, sa ating mga pamilya, sa kapwa mga relihiyon, napakarami. But still, the Light of Truth Ministry as a fighter of God, patuloy itong lumalaban. Huwag niyong kalilimutan, ang Light of Truth Ministry ay isa rin sa pinagkatiwalaan ng Diyos. May oportunidad na ibinigay ng Diyos na dapat siyang lumaban, magpakita siya ng mabuting laban. Sa ayaw natin at sa gusto, ito na po yung kalagayan natin. Dapat tayong lumaban. Dahil kung hindi tayo lalaban, talo tayo. Meron po kasing churches na hindi lumalaban. At saka, minsan, ang mga churches talagang ayaw lumaban. Ano po? Meron namang gustong lumaban, pero pumipili siya ng kalaban. Meron namang lumalaban, ma- marumi ang kanyang laban. Kaya sinasabi ng Apostol Pablo, eh, dapat magpakita tayo ng mabuting laban. Brethren, isipin niyo mabuti, lumalaban ka ba ng patas o nangdadaya ka dyan sa laban na yan? Sinasabi ng Biblia, lumaban ka ng mabuting laban. Doon nga sa, ano ba yung track and field ba yan? O mayroon ng sobra ang edad. Hindi na magandang laban ito. Ang kalaban niya, eleven years old. Lumalaban siya, fifteen years old. O di, lamang siya, di po ba? Tayo, alam ng Diyos kung tayo ay lumalaban ng mabuting laban. Alam ng Diyos kung nagpapakita tayo ng mabuting laban. At madalas alam din ng mga mananampalataya kung ang laban natin na yan ay mabuti o hindi. Brethren, dito sa daigdig, hindi nawawala yung salitang ang dami nang nagtagumpay. Tapos ka na sa pag-aaral. Yung laban mo na yan na gabi at araw, nakapagtapos ka na. Sa hirap at ginhawa, ang daming mga circumstances na, na dinaanan ng mga nagtagumpay sa mga sekular. Ngayon naman sa trabaho na nakatuon ng kanyang isip, magtatagumpay ulit siya doon sa trabaho na kanyang hinaharap. At marami nang nagtatagumpay. At ibinibigay ang lahat ng panahon, ang lakas, kaisipan. Tayo naman, magpakita tayo ng magandang laban. Kung sila, pagkatapos nilang mabigo, ay muli silang tatayo para makapag, makapagtala ng magandang laban. Bakit ang mga mananampalataya? Ito ang tunay na laban.
Minsan pagka nasaktan, ayaw. Pagka may nakitang narinig kung ano man, ayaw. Hindi maganda ito. Ano man yung susuungin natin, pangit man ito, lalaban tayo. Amen? Laban tayo. Maganda ito. Magandang pribilehiyo ito na mapabilang tayo bilang mga, mga lumalaban dito sa daigdig. Bihirang tao dito sa daigdig ang may ganitong laban. Puro sekular ang laban ng kalahatan. Puro financial. Material, yan lang ang takbo ng daigdig. Pero tayo, pagkatapos na si Jesus ay pinaniwalaan natin, nagsimula yung laban natin. At ito ay sa espiritual. Kaya ituloy po natin itong kakaibang laban na ito. Sabi ko nga, hindi lahat ng tao dito sa daigdig ay lumalaban ng ganitong laban sa atin. Dahil hindi lahat ng tao ay ligtas. Hindi na natin matatakasan pa ang kalagayan ito, brethren. Harapin na lamang po natin ito. Ibibigay na po natin ang, ang mga bagay na maaari nating isagawa para magkaroon tayo ng magandang laban. Di ba maganda ito? Magkaroon tayo ng magandang laban, makapagbigay tayo, makapagpakita tayo ng magandang laban sa ating henerasyon ngayon. Ang mga propeta ay nakapagbigay ng magandang laban. Yan naman ay namanas natin sa banal na kasulatan. Ang Panginoong Hesus ay nakapagtala ng magandang laban. Ang mga apostol ay nakapagtala ng magandang laban. Kung mababasa niyo ang Hebrew chapter eleven verse one hanggang doon sa dulo ng kapitulong ito, ang daming binanggit ni Pablo na nagbigay ng tagumpay. Nakapagtala sila ng magandang laban. Ito'y sa pananampalataya. Tayo naman sa henerasyong ito, magpakita tayo ng mabuting laban. At ito'y mangyayari lamang, brethren, pagka tayo ay lumalaban sa pananampalataya. Sinasabi ni Apostol Pablo, fight the good fight of faith. Pagka sinabi mong lalaban ka sa pananampalataya, lumalaban kang may kabanalan. Kahit matapos mo ang trabaho na yan, kung wala kang kabanalan, hindi mabuting laban ang iyong pinapakita. Yung sinasabi ni Pablo, I have fought the good fight of faith. Kaya ang utos ni Apostol Pablo kay Timothy, fight the good fight of faith. Pagka gumawa tayo, pagka tatapusin natin ang mga pananagutang ito na hindi ito nababalot sa pananampalataya, wala itong saysay. Hindi mabuting laban ang ating pinapakita sa ating henerasyon.
Isa ito sa paraan para makapagpakita tayo ng mabuting laban. Ito ay sa pamamagitan ng pananampalataya. Pagka sinabi natin ito sa pananampalataya, may buhay tayong wagas sa harapan ng Diyos at sa harapan ng mga tao sa henerasyong ito. Isama po natin ang salita ng Diyos, brethren. Walang sino mang magtatagumpay pagka ang salita ng Diyos hindi nasusunod. Di ba sabi ni Jesus sa Matthew seven twenty-eight hanggang dun sa pinakababa nito, ang taong nakikinig sa aking salita ay isang napakahusay na tao, itutulad ko siya. Daanan man siya ng mga bagay na ito, ang mga unos, malalakas na hangin at malalakas na ulan, mananatiling matatag ito. Walang makapagbibigay ng isang magandang laban liban sa salita ng Diyos ay kanyang makakatitig, nasusunod. Sayang, agawid kay lang yun. No, agdingding kay lang kung kundi. Tinitignan nyo lang si Pastor Andong. Pagkatapos niya, makapagbigay kayo ng offering nyo. Pagkatapos nito, wala naman pala ito sa ating puso. Kailanman hindi ka nakikipaglaban ng mabuti. Tuso ka na nakikipaglapusit ka ng Kristiyano. Kasama ka pa rin ni Satanas. Pagka hindi natin nasusunod ang kanyang salita sa ating buhay. Dito yung ating foundation na makikipagbaka po tayo ng mabuting pakikipagbaka sa pananampalataya. At saka alalahanin na rin po ninyo, brethren, sinasabi sa Romans chapter eight verse thirty-one, pagka ang Diyos panig sa inyo, sino ang lalaban sa atin? Sabi ni Pablo eh, pagka ang Diyos kasama natin o panag, panig sa atin, sino ang lalaban sa atin? Ang salitang itong, sino ang lalaban sa atin? Siyempre marami ang lalaban sa atin, right? Maraming mga bagay na haharapin para matapos lamang ang laban. Pero ang salitang, salitang ito ni Apostol Pablo ay ito. Pagkapanig ang Diyos sa atin, walang makapagtatagumpay laban sa atin. Amen? Dahil kasama natin ang Diyos. Tapusin natin ang trabaho natin, kasama natin ang Diyos. Huwag niyong tatapusin ang trabaho natin pagka hindi natin kasama ang Diyos. No kadkadwam lang natalastog mo, pinatakinachismosa, wala. Yung ang tinitignan mo lagi ay yung kapwa mo mananampalataya ni hindi mo makita ang sarili mo, walang mangyayari. Sana all ang mangyayari dyan. Basta isipin yung pagkapanig ang Diyos sa atin, walang magtatagumpay laban sa atin. Kaya magpapatuloy yung tagumpay natin. Amen? At magpapatuloy po yan.
Kung ang laban na ito ay tungkol sa espiritual at nagkakaresulta rin ito sa physical at mga financial na bagay, ang masasabi ko, brethren, napakadelikado yung kalagayan natin. Napakadelikado. Sapagkat isa sa mga makakaharap natin ay si Satanas. Makakaharap natin habang tinatapos natin, habang nagbibigay tayo ng magandang laban, nagpapakita tayo ng magandang laban, ang daigdig, sisikapin niyang babagsak tayo. Mag-iisip ang daigdig, mag-iisip si Satanas para hindi natin ito matapos. Ngunit isipin niyo, brethren, pagka ang Diyos panig sa atin, pagka ang kanyang salita ay nasa atin, pagka ang pananampalataya natin ang bumabalot sa ating pagiging isang mananampalataya, wala tayong dapat ipangamba. Tuloy-tuloy at matatapos po natin ang ating trabaho. Amen? Isa sa mga mananagumpay dito sa daigdig ay ang Light of, Light of Truth Ministry. Basta a-action siya ng mabuti. Huwag kayong mangdadaya doon sa inyong pakikipagbaka. Pagka sinabing magbigay o magpakita tayo ng mabuting laban, ang resulta nito ay tagumpay. Pagka nagpakita tayo ng may katusuhan doon sa ating mga pananagutan, ang resulta nito ay kabiguan. Hindi mabuting laban kasi yan pagka hindi naman tayo lumalakad doon sa gusto ng Diyos. Huwag tayong, yung bang ano ba ang salitang easy-easy sa Tagalog? Basta huwag tayong pa-easy-easy. Seryosohin natin yung laban. Pagka nasa ring ka na, dapat ka nang lumaban. May mga Kristiyanong easy-easy lang eh. Seryosohin po natin yan. Napakadelikado nito. Kasi pagka hindi tayo lumaban, wala na. Pero pagka lalaban tayo, na naiingatan pa rin natin ang ating sarili, naiingatan natin ang ating kapwa mananampalataya. Ipakita natin sa panahong ito ang mabuting laban. Baka darating ang panahon, puro pangit na laban na lang ang makikita ng henerasyong ito. Hanggat may pagkakataong gumawa tayo, hanggat may pagkakataong lalaban tayo ng mabuting pakikipaglaban, ipakita na natin. Baka one day, hindi na natin kayang ipakita yan. Sa material, talagang lumalaban tayo, right? Educational, no, talagang lumalaban tayo. Mas higit na gawin natin sa spiritual. Ito. Ano man ang iyong nakikita, ano man ang iyong naririnig, masakit para sa atin.
Magpatuloy tayong lumaban. Dahil ang mga mananampalataya noon ay uh, tiyak. Ganun ang kanilang ginawa. Kung hindi tayo magbibigay, magpapakita ng mabuting laban, wala na. Disqualification ang darating. Pagka hindi tayo nagbibigay ng mabuting laban, magpapakita ng mabuting laban. Yung tinatawag nating, ano ba yun? Mga recognition, hindi tayo makakatanggap niyan. Disqualification ang aabot sa atin pagka hindi tayo nag-iingat. Pagka lalaban tayo na may katusuhan na hindi sa mabuting paraan, maapektuhan pa rin yung mga lumalaban na tunay. Pangit, nakakaano tayo. Naka, makakadisgrasya tayo sa mga lumalaban ng mabuting pakikipaglaban. Pagka tayo hindi nakikipaglaban, hindi tayo nagpapakita ng mabuting laban. Salamat po ulit. At uh, kahit pa paano nandito po kayo nagsikap. Ay, tapos na po pala tayo. Tapos na, mananalangin na lamang po ako.